Yan, magandang tanghali sa inyo mga kaibigan. Update tayo dito sa ating tanim na patola. Ayan. Kaya, tanggalin na natin to kasi kinakahig ng manok. So kailangan natin protektahan sa maliliit na damo to mga kaibigan. So ang ginagawa natin, binubungkal uli natin siya para at least um, mawala yung ating ano, mga maliliit na buto ng mga weeds mga kaibigan. Nako, problema talaga yung weeds na yan. Ito yan, ayan, yung mga maliliit na yan, no? So kailangan tabunan natin yan o kaya i-cultivate natin ng panibago. Huwag nating hayaan na ano, lumaki agad yung mga weeds natin. Kasi kaagaw ng ano yun eh, ng, ng abono. Pag naunang lumaki yung weeds. Kanina nag-abono na tayo ng calcium nitrate. So nilagyan na natin siya ng calcium nitrate. Ito yung first uh, application ng ating abono. And then uh, next week, calcium nitrate uli. Tatlong beses natin siyang lalagyan ng calcium nitrate. Pangatlo, siguro may halo na siyang ano, uh, phosphorus. So kailangan maagap tayo sa weeds kasi problema talaga yan yung mga weeds na yan, no? Ito kasi yung mga buto ng mga damo, tinitira agad nila. Ayan. So wala tayong cameraman, so pagtiyagaan na lang natin na manual. Ayan. Kaninang umaga na gawa na naman na natin yung yung ano, tatlong plat natitira na lang, apat na plat lang kasi itong ating tinami, tinaniman ng ano, ng patola, kasi marami na rin siya eh. After uh, one month ulit siguro, baka mag additional tayo ng ano, ng another uh, apat na plat ulit para at least uh, continuous yung ating ano, harvest ng ating patola. <clears throat> Gagawin natin kasing ano, continuous yung harvest kasi normally kasi ano eh, parang isang beses lang ang pagtatanim ng patola dito. Ang gagawin natin is uh, ano tayo, uh, alternate, no? Kung hindi naman alternate, after one month meron tayong panibagong batch ng, oo, uh, panibagong batch ng ano, ng tanim para at least uh, tuloy-tuloy. Sabi nga nung namimili sa atin, dapat kuya tuloy-tuloy yung tanim. So yun. Yan. Ito ang ating ano, nilagyan na natin ng uh, abono yan. Kaya lang naman natin nilalagyan ng ng uh, kawayan para at least uh, makita natin na protected siya sa mga papasok na manok. Mahirap na eh. So yun lang mga kaibigan, like and share para at least uh, uh, paki-subscribe na lang para at least sa mga susunod na mga video natin tayo ay may mga panibagong upload ulit ng development ng ating tanim. So thank you so much.